Good morning, good afternoon, good evening. This is Mary Ann Ynzon from Pangasinan. For today's video guys, tayo po ay magdi-deliver ng videoke sa may Calaocan. Sa may Calaocan po, Binmaley, Pangasinan. Samahan niyo po kami. Tatlo po kami magdi-deliver ng videoke ni Ate Apen at Kuya Randy. Kaming tatlo po, kami po ay magtutulungan tatlo. And then pagkatapos nito guys, may susunod po kami di-deliver sa may Carael, Dagupan City guys. Ito po videoke na aming di-deliver ay bagong-bago po. Tingnan nyo guys, wala pa po siyang ano, gas-gas. Kulay po siya pink. Ito po ay size niya po ay di dose guys. Yung mga iba po di fifteen. Samahan niyo kami hanggang makarating po kami sa aming pagdi-deliveran. Guys, alis na po tayo. Samahan niyo po kami.
Ah, sa bayan na po kami, bayan po ng Binmaley. Yan po yung pamilihan namin sa may kaliwang part, mga kabidyo okay. Dito naman po sa may kanang bahagi po, dyan po yung munisipyo namin. Dyan po yung Magic Binmaley. Dyan po kami nag-grocery. Malapit lang po yung gro- Magic Grocery sa aming barangay. Diyan po na yung munisipyo namin. Malapit na po tayo sa simbahan. Yung simbahan po namin guys ay nasa kaliwang bahagi. And then sa kanang bahagi po, dyan po yung plaza namin na ginaganap po ang piyesta sa tuwing February one and two po. Dito po yung ano, plaza po namin, dyan po ginaganap ang sayawan. Papunta na po tayo sa Calaocan Sur. Ayan po yung school ni Aryan, dyan po sa U C P, U C C P. Dito po guys. Yan po. Punta na tayo sa Calaocan Sur. Medyo malayo layo pa guys. At dito po yung Mabini, and then sa left side po, dyan po yung Catholic Cemetery. Welcome to Calaocan Sur guys. Malayo ano guys, pero tingnan nyo yung barangay po nila. Ang linis po ng kanilang barangay, wala po kayong makikita ang mga plastic na nasa gilid po. At ang ganda pa po ng kanilang daan, wala pong ano, lubak-lubak po. Simentado po yan, concrete po.
Nice.
Mga ka-videoke, kami po ay nandito na po. Dito po sa may kaliwang bahagi po. Dito po yung ano, nag-rent ng videoke. Binaba po ni Kuya Randy yung videoke at ni Ate Apen. Ako na lang po yung nag-video. Bali, ano po guys, hindi na po namin tinesting. Bali, naghilo-hilo lang. Kasi po, uh, gagamitin po yung videoke. Wala pong my birthday. Uh, ano lang po, pa, pa, padasal lang po guys. At pagkatapos namin nag-set ng videoke, kami po ay pina, uh, pinakain po, nagmerienda po kami guys. Thank you po sa ano po, sa merienda po guys. Salamat po sa panonood. Bye-bye.